Idol, kung gusto nyo makatipid sa mga multivitamins na injectable ng ating mga alagang manok, so kailangan nyo lang i-mix. Katulad nito mga idol, no? Ito is super vitamina. So dahil sa kukunti na lang to, pang ano lang naman to eh, pang halo lang to. So ginagamitan ko to mga idol ng lever extra natin. Ayan, no? Kung makikita nyo idol, yan yung yan, eksakto lang po ito, no? Limang ringgilyang maliit ito or anim. Ayan. Pagkatapos ito mga tatlong ringgilya nito. So yan lang ginagawa natin mga idol para medyo makatipid po tayo ng konti sa ginagawa natin, no? Kasi ito, alam nyo naman idol na itong Super B natin, no, is napakamahal nito. Kasi ito galing pa po ito ibang bansa, no? Pinadala lang po sa akin ito ng ating boss. Yan. Kaya syempre kung ikaw ay marunong magtipid, kailangan syempre marunong ka talagang dumiskarte. So tayo mga idol, itatransfer lang natin to yung isa dito na mix na kasi to eh. So itatransfer na rin natin ito doon sa pang lever extra natin kasama yung super vitamina. Yan, ang gagawin lang naman natin dyan idol, i-inject lang natin dito. Tapos transfer lang natin doon sa kabila. Ganun lang ginagawa natin idol, para medyo makatipid. At saka syempre, para hindi rin na magastusan yung ating mga boss pagdating sa mga maintenance ng ating mga alaga. Kasi kailangan yun idol, yung maintenance, no? Ayan. So ganun lang, oh. Sabay mamaya, pag napuno na yan, pag na-mix na, tsaka i-shake lang natin. Shake na natin ng maayos, no? Tsaka pag ginagamit idol, kailangan laging nakashake yan. I-shake talaga natin ng gusto. Yan, eksakto lang, oh, mga dalawang ringgilya, tatlong ringgilya nga lang. Kasi ang super vitamina mga idol, ito ay napakatapang, no? Mainit sa katawan ng ating mga alaga. So, kailangan madiskarte ka. Yan. Yan, sinishake lang natin yan, idol. Ayan, no? Konti lang naman ang laman yan. Ayan, no? So, isa pa. Para maubos na yan. Para mapalitan na ng bago. Ito, I'm sure, mga wala pang kalahati ang natitira, no? O isang ringgilya pa yung natitira. Kinakailangan lang maubos natin talaga. O, halos wala na nga. At least, naubos natin siya, yung laman niya. Yan.
Itong laman nito, siguro mga 15 ml or 20 ml. Yan, sinishake lang natin. Pagkatapos ito, ililipat na rin natin dito. Kasi ito nakamix na to idol eh. So ililipat lang natin para isang lagayan na lang din talaga sila. Sa mga cock idol, pagka nag-inject ako, pagka nag-condition ako no, ng 21 days conditioning, pagka tapos kupurga, tapos delousing tayo, ayan, 0.5 kaagad sa cock. Kahit sa stag, no? Ako sa stag kasi, 0.3.5 lang ako sa stags. Pag nag-inject, sa unang inject niya. So yan, ina-adjust naman yan idol. Kayo na bahala mag-adjust kung paano nyo adjustin, no? Kasi syempre, gaya ng sinabi ko, may kanya-kanya naman tayong diskarte, no? About sa pag-aalaga ng ating mga alagang manok. Kung paano mo obserbahan yung ating mga alaga, no? Sa kanilang kilo, sa kanilang kulay, sa kanilang galaw, yan, at saka sa kanilang mga mata, at saka sa kanilang tae. Diyan po kasi nakikita yan mga idol. Ang sa pag sumasali ka pa kasi mga idol sa mga event, no? Hindi lang po sa multivitamins tayo nagpo-pointing. Yan. Nagpo-pointing din po tayo sa pagkain. Yun, yung pagkain nila, kung paano natin ipo-pointing yan na maging fit siya. Yun. So sa tubig, yan, kailangan may pointing din po sa tubig para ma-maintain po nila yung kanilang moisture, no? So depende po yan sa ating mga naghahanda, no? Nag-aalaga ng ating mga alagang manok. May kanya-kanyang teknik kasi yan mga idol, no? Hindi pare-parehas, pero kung tutusin, magkaiba man tayo ng programa, no? Kasi ako may sarili akong programa, wala po akong ibang sinusunod na programa. Kasi syempre, pagka yun ang programang gagamitin natin yung sa kanila, is mas higit kasi yung ginagamit nila eh. Mostly, ang mga ginagamit ng iba is natural. Yung iba naman is hindi lang nila sinasabi, ngunit syempre mostly ang ginagamit nila is more on imported talaga yung ginagamit nila.
Yon. So dumami na naman siya, idol. Yan. Ito mga idol, abot na to sa mga pag naghanda tayo sa susunod, kahit mga 10 manok, yung bibigyan natin ng mga multivitamins, abot na po ito. Yan. At least, naayos po natin. At syempre, dito po ako sa aking munting manukan, no? Dito sa OMA Antiqueño Game Farm. Tapos, dahil sa alas 3 na ng hapon mga idol, ayan, nandyan sila sa ating scratch box. Umi-scratch sila para mas stretching naman po yung kanilang mga paa, no? Tsaka, syempre, para mailabas nila yung init ng kanilang katawan. So, kinakailangan talaga yan, idol, no? Gaya ng sinabi ko, no? Kailangan sipag at tiyaga ang kailangan mga idol. Yan. Ganun po ang pag-aalaga ng manok. Ngunit hindi po lahat ng ating mga sinasalihan mga idol, no? O tayo naglalaro is nagwawagi. Minsan, hindi rin tayo pinapalad. Yan. Ganun po ang mga maginoong sabungero mga idol. So, walang katapusang level up, improve, no? Pananaliksik, kailangan natin mga idol. Yan, wag lang po tayong magstay sa isang conditioning. Yan, mas marami, mas maganda. Kasi depende po yan, no, sa mga bloodlines. At saka depende po yan kung paano mo pinapagalaw yung iyong mga alaga. Lalong-lalo na pagka may mga naka-multivitamins, minsan po kasi nagbabago yung paglalaro ng ating mga alaga dahil doon sa mga multivitamins na binibigay natin na hindi akma. So kinakailangan lahat ng mga multivitamins mga idol na ginagamit natin, dapat akma po yan. May timing lahat yan. So sana nakatulong na naman si Oma mga idol sa ating mga maliliit na sabongerong katulad ko. Yan. Huwag nyo naman kakalimutan idol na mag-follow. Kasi hindi ko kayo nakikita nga nag-follow. Hindi rin kayo nag-share. Hindi rin kayo nagko-comment. Sana tulungan nyo rin ako. Kasi ako lahat ng mga ginagawa ko is tulong po yan sa ating mga kaibigang mga sabongerong maliliit, kahit malalaki pa. Yan, nakakatulong po yan. Ngunit, siyempre, dahil sa free yung pagbigay ko sa inyo ng kunting tips, sana bigyan nyo naman ako ng rewards. Yan. Yung rewards na sinasabi ko, idol, is yung ma-share nyo yung ating mga videos, no? Mag-comment tayo dito, changing of idea. Yun po ay malaking bagay at pasasalamat ko na po sa inyo. So good luck sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng ating mga followers dito sa Oma Vlog TV. Yan. God bless and good luck po.